Yan, nagluluto po ako ng pananghalian namin. Dulong, tinortang dulong. Yung maliliit na dilis ba, dulong. Na may halong cornstarch, egg, sibuyas, bawang, kamatis, pamintang durog, seasoning, bitsin, asin. Yan, partner gulay. Baliktarin ko na. Yan. Mga bro, mga sis. Yan. Simple lang. Pang-ulam na. Day off ni Bunso eh. Kaya itong ulam namin, gulay tsaka ito, nakain naman siya nito. Dulong na tinorta. Yan, mga bro, mga sis. Yan. Malapit nang maluto. Tapos mag-steam ng okra. Yan. Kanya Baguio beans. Yan. Kay Bunso, Baguio beans, sawsaw niya sa mayonnaise. Kalimutan ko i-video kanina eh. Nakahain na sa mesa. Ito lang kasi pinahuli ko. Yan. Mapadaan po pala sa aming munting channel. Paki-like and share and comment po. Pakipindot po lagi ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. Yung hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe na rin po. At ang pakiusap ko po sa inyo, sa lahat ng aming mahal na mga subscriber at napapadaan sa aming munting channel, huwag niyo pong i-skip ang ads. Yun na lang po ang pinakatulong niyo sa aming mag-asawa. God bless po. Have a nice day po. Bye-bye.